Kilalanin ang ating mga alagad ng batas at mga lider ng lipunan na handang protektahan at gabayan ang ating sambayanan. Tagapamahala ng katahimikan, seguridad at matatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Kasama ang ating magigiting na kapulisan ng CALABARZON at mga opisyales at lider ng ating komunidad sa programang Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON.
Magandang umaga, CALABARZON! Ngayon po ay araw ng Lunes, ikalabing lima ng Abril taong kasalukuyan. Narito na po ang programang bubusog sa inyong agahan sa umagang ito. Ang talk show na patok sa tsikahan, patok sa talakayan, at patok sa kaalaman na napapanahong impormasyon at issue sa seguridad, katahimikan sa ating komunidad. Dito lamang sa pinakabagong programa ng Regional Police Community Affairs and Development Unit, CALABARZON. U P K CALABARZON, Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON. Ako po ang inyong tagapag-ugnay, Patrol Woman Priscil May T. Urbano. Samahan niyo po kami sa aming pinakabagong programang U P K CALABARZON o Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON. Mapapanood sa aming mga social media accounts. Buksan lamang po ang aming mga social media accounts na naka-flash sa inyong screen. F B page, P C A D G CALABARZON New Account at sa aming YouTube channel, R P C A D U CALABARZON at Twitter, TikTok, Instagram account. Sa ngalan po ng fourteen thousand strong members ng Police Regional Office CALABARZON, sa pamumuno ng aming Regional Director na si Police Brigadier General Paul Kenneth T. Lucas. Ngayong umaga ay napakaswerte po natin at ang kauna-unahang magiging guest at makakapanayam sa ating programang ito ay ang Chief ng Regional Police Community Affairs and Development Unit four A na kung saan sila ang bumuo at nag-initiate sa programang ito. Kaya akin pong ipapakilala sa inyo ang aming Chief sa R P C A D U four A, Police Colonel Mildred E. Patam. Ma'am, magandang umaga po and welcome sa ating pinakabagong programang U P K CALABARZON. Kamusta na po kayo, ma'am?
Magandang umaga po sa lahat ng mga tagapanood sa aming pinakabagong programa na U P K CALABARZON o Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON. At sana po ay palagi niyo po itong susubaybayan at panoorin sa aming mga social media account na ipinakita sa inyong mga screen kanina.
Ma'am, bago po kita tatanungin tungkol po sa ginawa ninyong programang U P K CALABARZON, kamustahin po muna natin ang inyong um, tanggapan. Pwede po ba ninyo kaming bigyan ng uh, kaalaman or background kung ano po ang uh, uh, ginagawa po ng P C A D G CALABARZON or R P C A D U four A, ma'am?
Okay. Uh, sa una po, ang Police Community Affairs and Development Group, uh, ito po yung dating Police Community Relation Group na operating unit ng Directorate for Police Community Relations or D P C R. Sa structure po nito, noong January eleven, twenty nineteen, ayon sa bisa ng N H Q P N P General Orders Number D P L eighteen dash zero one at na-approve naman po ito ng NAPOLCOM Resolution Number twenty nineteen dash zero four zero. Ngayon, ito na yung unit namin na tinatawag na P K G. Uh, ang P K G ay mayroong apat na division. Uh, ito yung Community Assistance and Development Division or yung C A D, Historical and Cultural Affairs Division or H C A D, uh, Complaints Referral Monitoring Center or C M, C R M C, at Information and Communications Development Division, I C D D. Uh, nationwide, meron po tayong seventeen uh, regional offices or yung R P C A D U.
So, lahat na pala, ma'am, ng Regional Police um, Office ay may mga naka-establish ng mga R P C A D Us, ma'am. Um, ano naman po ang mga mandato ng mga R P C A D Us ng P C A G, ma'am?
Ang mandato ng R P C A D U ay ipinapatupad ang mga plano at programa at patakaran ng P C R sa aming nasasakupan, katulad ng tumulong kami sa mga activities ng mga N G Os, uh, L G Us at iba't ibang P N P units dito sa CALABARZON. Uh, katulad ng K K D A T, uh, JIPCO, Kaligkasan, uh, Global P C R, F N K N at mga grupong nakaangkla naman sa Police Community Relations. Uh, kami rin yung nagdodokumento ng mga activities uh, para sa iba't ibang programa ng P C R dito sa CALABARZON at gumagawa din kami ng social media cards, uh, themes and mensahe at mga accomplishments ng mga iba't ibang police stations o unit at dito sa P R O CALABARZON para naman mai-amplify ito sa mga social media, uh, katulad ng mga good deeds at mga magandang gawain ng mga pulis at mga impormasyon na dapat malaman ng publiko. At kami rin ay tumutulong sa paglalathala ng mga aktibidad ng R D, ng P D at sa mga police stations uh, dito sa Police Regional Office four A at inihahayag namin ito sa T V, radio, internet, messaging at print or yung T R I M P na tinatawag natin. At kami din ay laging nakasuporta sa mga programa ng Regional Police Office at provincial offices at mga police stations at tungkol sa kanilang mga programa naman sa Police Community Relation.
Hmm.
So napakalawak pala ng mandato ng R P C A D U, ma'am.
Yes, totoo yan, Priscel. Uh, magkaiba yung mandato natin compare naman sa R C A D.
Okay, ma'am. Tanungin naman kita kung uh, bakit po ninyo naisipang mag-initiate ng programang U P K CALABARZON o Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON. Ano po ang nagtulak sa inyo upang gawin ito, ma'am?
Ang programang ito ay nakaangkla sa P C A D Master Plan Tagataguyod at naka-aligned ito sa programa ng ating bagong Chief P N P na si Police General Rommel Francisco D. Marbil sa kanyang Communication Technology Development Program, ang Project Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON o U P K CALABARZON. Kaya ginawa namin ito uh, upang magtatag ng mabilis at sistematikong pagpapalaganap ng mga accomplishments ng Pro four A, mga balita, artikulo at iba pang impormasyon sa pamamagitan ng virtual T V program. At upang matulungan din natin ang ating iba't ibang city, uh, municipal police station sa Pro four A sa kanilang mga pagsisikap sa pagpapakalat ng impormasyon sa publiko. Uh, ito rin ang magiging tulay sa gap ng komunikasyon sa pagitan ng P N P at komunidad. Uh, upang palawakin din ang programa sa T V o radio ng P N P sa pamamagitan ng mga social media network upang maabot ang mas malaking bahagi ng komunidad at mapadali at mapabilis na pagtugon sa kanilang mga pangangailangan.
Um, ma'am, uh, ano-ano naman po ang magiging uh, topic ng talakayan dito sa programang Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON?
Ah, marami tayong magiging topic na tatalakayin dito, ano? Ah, depende sa magiging guest natin. Ang mga halimbawa nito ay ang mga issue at mga solusyon sa peace and order sa kanilang mga nasasakupan, ah, mga payo ng pulisya katulad ng mga advisory sa trapiko, mga serbisyo ng P N P, mga pamamaraan sa pag-uulat ng mga insidente ng krimen. At dito rin, ah, tatalakayin din natin ang ating pagtugon o aksyon ng mga pulisya sa mga sakuna, ah, natural na kalamidad, reklamo at tawag para sa mga tulong at iba pang mga insidente. Kaya ang mga imbitasyon sa publiko na lumahok sa programa sa pakikipag-ugnayan sa komunidad na tinatawag na programa sa pagtataguyod ng kapayapaan. Meron din tayong mga programa at proyekto na nakatuon sa pagtataguyod ng, ng Bagong Pilipinas at BIDA Program, ah, pagpapaganda at proteksyon ng imahe ng P N P Organization at impormasyon para sa P N P upang masuri ang pagiging epektibo nito sa serbisyo publiko at mga talakayan sa kaligtasan at seguridad ng publiko sa CALABARZON.
Uh, ma'am, mga ilang oras naman po ang itatagal ng programang Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON?
Siguro aabot lang naman ng mahigit na thirty minutes at mapapanood po ito sa mga ating mga social media account tuwing Lunes ng umaga, uh, from nine A M to ten A M.
Uh, sino-sino naman po ang mga dapat na maimbitahan bilang isang guest natin upang ma-interview sa programang ito, ma'am?
Uh, dito sa programang U P K CALABARZON, uh, iimbitahan natin ang mga Chief of Police ng iba't ibang police stations dito sa CALABARZON, uh, mga chief ng Regional Support Units na nakabase dito sa Pro four A. Uh, minsan, uh, mag-i-invite din tayo ng mga faith-based leaders, mga leader ng community, at mga pinuno ng iba't ibang ahensya ng gobyerno na may kaugnayan sa peace and order sa ating komunidad.
Um, last na lang po, ma'am. Gaano po kadalas uh, mapapanood ang inyong programa, ma'am? At saan po namin siya pwedeng panoorin?
Okay, uh, ang programa po namin na Usapang Pulis at Komunidad ay mapapanood po ninyo sa aming mga social media account. I-search nyo lang po. Uh, ito po yun, uh, sa F B account namin, ang P K G CALABARZON New Account. I-search nyo lang po yan. Uh, sa YouTube channel naman po namin, ay i-search nyo lang ang P K G CALABARZON. Sa Instagram naman ay ang P K G CALABARZON four A. At sa Twitter account naman namin ay i-search nyo lang po ang P K G CALABARZON.
Ayan, naipaliwanag ng mabuti ni Ma'am Mildred kung paano tatakbo ang kanilang pinakabagong Public Affairs Program ng R P C A D U four A. Alam nyo na po, ma'am, napakaganda yung uh, programang ito dahil isa sa napansin ko po dito sa Pro four A ay wala pa pong uh, programa na katulad ng mga ganito sa kanilang mga social media para sana mapabilis ang uh, dissemination ng mga programa ng kapulisan sa region po natin.
Ah, dito kasi sa programang ito, ah, si Chief of Police at ang mga leader ng community na mismo ang mag-a-announce at magsasabi ng kanilang mga programa at accomplishments sa kanilang mga nasasakupan.
Uh, mabuti na lang nandito ang R P C A D U four A na nakaisip ng ganitong programa at sana, ma'am, ay magtagumpay at suportahan ng mga audience natin ang programang ito. Congratulations in advance, ma'am.
Ah, yes, Priscilla, tama ka dyan.
Um, okay po, ma'am. Last word na lang po. Baka po may gusto kayong mensahe sa ating mga kapulisan ng CALABARZON at mga audiences po natin na, na nanonood po ngayon, ma'am.
Uh, unang-una, uh, binabati ko si Police General Rommel Francisco Di Marbil, ang ating Chief P N P, ang ating T D P C R, si Police Major General Alan Okubo, uh, Police Brigadier General Restituto Arcangel, ang Director ng P K G, ang lahat po ng command group ng P K G, at ang aming R D po dito sa Regional, sa Police Regional Office four A, Police Brigadier General Paul Kenneth Lucas sa CALABARZON. And also sa technical team at sa lahat ng personnel ng R P C A D U four A at sa lahat po ng mga kapulisan ng Police Regional Office CALABARZON at sa mga audiences po namin, na sana po ay suportahan ninyo ang aming pinakabagong programa sa Public Affairs, ang Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON. Uh, huwag po kayong magsawang manood po nito sa aming F B, uh, YouTube channel, Twitter at Instagram, at maraming salamat po.
Ah, maraming maraming salamat din po, ma'am. So, okay, bago po tayo magtapos, please follow, like, and share din po ang aming F B page, P K G CALABARZON. At sa lahat po ng P K G Facebook pages nationwide at ang F B page ng Pro CALABARZON. Muli, ang pasasalamat namin sa ating naging panauhin sa umagang ito, ang Chief ng R P C A D U four A, Ma'am uh, Police Colonel Mildred E. Pata. Maraming maraming salamat po, ma'am. Ang aming taus-pusong pasasalamat sa lahat ng mga kapulisan ng Pro CALABARZON, sa mga naka-duty twenty-four oras, L G Us, N G Os at ang ating force multiplier na ating katuwang sa pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan sa CALABARZON. Tunay kayong mga bayani ng makabagong henerasyon. Tayo po ay laging mag-iingat at dalangin po namin ang kaligtasan ng bawat isa. Mula dito sa tanggapan ng R P C A D U four A, ako po ang inyong tagapag-ugnay, Patrol Woman Priscel May T. Urbano. Magkita-kita po tayong muli para sa mga updates at napapanahong impormasyon. Ito pa rin ang inyong programang Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON.
Usapang Pulis at Komunidad sa CALABARZON.